So ano pong gagawin natin dito sa 38 million? Opo, 14 million. So ilan po ang hindi rehistrado dito? I-minus lang natin yon.
Opo, sa NCR lang, sir, no, masasabi ko, estimated po siya na 4 million, no, unregistered. Pero sa data kasi yan, sir, based po yan sa accumulated natin, no.
Opo.
Meron dyan kasama ng dilapidated, meron din na ginagamit, sama-sama na po siya lahat, no.
Ah, okay. Pero yung mga
Meron din naman kasama na gumagamit pa rin sa daan.
Okay, yung mga tumatakbong unregistered, may figure kayo? Yung mga wala.
Wala siya, sir, no? From 2003 to 2022 po siya, accumulated siya, no? Pero yung exact kasi data natin, sir, is from the registered yearly. Yun po yung nakukuha natin. Pero siyempre, yung mga unregistered na nag-start na rin po kami ng apprehension, talagang intensify, based po kay Regional Director namin, Roque Verzosa, ginagawa na po namin.
Opo.
As of last week, naka 68 kami, kahit papano, nakakahuli kami.
Oo. Opo. Ano po ang dahilan nitong hindi po pagpaparehistro ng mga sasakyan, sir?
Opo. Yung nga, sabi ko kanina, sir, yung iba dilapidated na, iba nahatak na ng bangko, lalo na mga motorcycle, sir, no?
Yeah. Ah, okay.
Minsan, no, for one year lang, tapos no, pag nahatak na, wala na.
Oh, okay.
Nakatenga na lang po yun, halos marami ganyan eh. Lalo na yung mga low down payment, yun, may factor din po yun, no?
Okay, so
Then the rest naman talaga, hindi na talaga nagre-rehistro, matigas ulo.
oo.
Akala within the area lang ginagamit, na okay na sa kanila, hindi na kailangan magrehistro.
Oo. Naku, hindi pwede yan, ha? Baka sabihin nila, pambili lang ng ulam doon sa kanto.
Opo, sir, bawal talaga po yan. Oo. Normally yan ang dahilan, sir.
<laughs> Magmomotor.
Wala pang helmet, wala pang lisensya.
Nako, oo.
Yun ang dahilan nila. Pupunta lang daw sila gano'n.
Oo.
Ayun, mga ganun bagay po.
So may plano po ang LTO na bawasan ang fine sa penalty sa pagpaparehistro? Pakipaliwanag niyo po.
Sa ngayon, sir, wala pa po.
Wala.
Based po sa, opo, sa MVUC law. May batas kasi, sir, no, MVUC law.
Oh.
Yun po, yun pa rin kami sumusunod sa LTO. Then sa fines and penalty naman, sir, sa based sa JAO na 2014 pa, yun pa rin po yung sinusunod namin po.
Oh. Okay. So, yung crackdown ninyo nag-umpisa na o mag-umpisa ngayong araw, tama ho ba? Para
Nag-start na po kami, sir. 2 weeks ago na po, nag-start na kami na once, nung ni-reiterate ni ASEC Vigor Mendoza po, yung regarding sa no travel, no policy, oh, nag-start na po kami doon.
Opo. Oo. Okay. So, hindi lang motorsiklo ay fina-flag down ninyo?
Then, hindi po, kasi lalo na po yung mga MB four wheels na unregistered siya.
Four wheels.
Technically unregistered siya kasi wala pa siyang ORCR, no? Kasi si dealer side, oh, hindi pa niya nare-register.
Opo, opo.
Dapat meron siyang within 7 days to register.
Eh, opo, opo.
Siyempre, si owner naman, bumili nga siya sa sasakyan para magamit niya kagad.
Oo.
Yeah.
Okay.
Technically, invoice lang hawak nila. Kaya considered pa rin siya unregistered.
Dapat palawak.
Pero hindi naman siya undocumented. Opo.
Opo. Sir, ba dapat palawakin din natin, no, ang ahensya na mismo na Maglagay tayo ng mga registration sites sa mga barangay o transport hubs para mabilis ang proseso.
We do it, sir, sa NCR, no? Using the LTO on wheels natin. May 3 buses tayo dyan na monthly meron sila schedule, no?
Oo.
We are trying our best na sa mga maliliit na lugar, nandun po yung mga LTO on wheels natin.
Oo. I-simplify natin, mabilis. Opo, pag sa ganun ay yung iba kasi mag-a-absent pa sa kanilang trabaho para lang magparehistro.
Yes, sir. Opo, opo.
Opo, hindi na sila pupunta doon sa opisina ng LTO, halimbawa.
Opo.
Opo, mabilis na lang sana.
Opo.
Okay.
Opo. Meron naman tayo, sir, na 6 offices na open to every Saturday.
Hanggang Sabado.
We are trying to accommodate all, sir, no? Para lang at least yung may mga working people na tao kasama natin.
Meron din tayong may online registration din.
Eh po, nag-exist na po yon yung online registration.
Okay.
Oo.
Okay, sige po. Ito naman pong latest viral road rage video sa C5 Taguig. Napanood nyo ba, sir?
Not yet, sir, pero pwede ko po ipa-check today, sir.
Ay, nagpakilala po siyang ano, para daw siyang si Superman.
Pa-check.
Eh, Superman. LTO. <laughs> Kasi ibigay mo sa akin yung, gumaganon pa siya, sir.
Oh. <laughs> Kung may video kayo, sir, pa-forward today.
Eh. O, hiningi niya yung
Ah, ganun, sir.
tawag dito, lisensya. O, nung driver ng tawag dito, ng delivery truck yata ito, no?
Opo.
Nagpakilala siyang LTO, at pulis pa, at iningi niya yung lisensya nung nakaalitan niyang driver. Ano pong posibleng kinakarap na kaso nito?
Ah, yes, sir. Nakita ko po yan, oh. Hello, sir.
Ano pong kaso posibleng kakarapin ng taong ito?
Possible, sir, baka improper person to operate, sir, no? Kasi yung ugali niya, sir, no? Kasi kita mo kagad yung ugali niya sa daan, eh, sa kalsada.
Ayun. Oh, oo.
Oo. Then yung pagpakilala niya pa sa being as law enforcer, isa na rin po yon.
Nakuha niyo po ba ang plate number nito?
Ah, yes, sir. Nakita ko nga kanina yan. Na-forward ko na sa legal team natin.
Opo.
Drafting na po yung show cause natin. Then i-update po kita regarding sa...
Show cause na.
Oh, po. Show cause kagad, sir. Opo.
Okay. NCJ 4682.
Yes, sir. Tama po kayo. Oh, napanood ko nga po.
Ano ito? SUV puti.
Oh.
Puti na SUV.
Opo, yung bumaba siya, lumapit sa truck, then yun, no, hinihingi niya po yung license card.
Oh. Nagbanta pa siyang babarilin niya daw yung nakalitan niyang delivery truck driver. Itong taong ito.
Yes, sir. Yun na po yung sinasabi namin lagi.
Ay, sus.
Kahit marunong ka lahat sa batas natin sa land transport. Pero pag iba po yung ugali nyo, talagang may mariribok yung lisensya nyo once proven po.
Opo. Okay.
Opo.
Yes, sir. Payo na lang po sa mga motorista para maiwasan po ma-involve sa road rage. Go ahead po.
Yun po, sir, no, to sa ating public, yung lalo na sa ating driver po, ingat lang po lagi tayo, no. Habaan natin patience natin, defensive driving, then iwas po sa mainit na ulo. Yun lagi ang cause for yung hot-tempered, no, masyadong mainit po.